Kapag namulat ka na sa katotohanan, kasalanan na ang pumikit. Tao po,
Kayo po ba ay bulag o sadyang pikit ang mata sa hinaing ng mga Pilipino?
ang mga Pilipino ay hindi dapat pinagkakaitan ng karapatang marapat nilang makamtan. Pera ng bayan yan, hindi iyo yan!
Sana hindi na maging bulag ang mga nasa itaas sa kung ano nga ba ang totoong problema ng bansang ito. Ang ganap kasi ngayon ay mas tutok sila sa kompetisyon laban sa kabilang partido. Ngunit ang hinaing ng mga mamamayang Pilipino ay animoy bulong na di marinig nino man sa pwesto.
Sana marinig ang hinaing naming nasa laylayan ng lipunan. Hindi namin kailangan ng ayuda ng may mukha nila. Ngunit buwis ng taong bayan naman kumukuha ng puhunan. Sa totoong nais namin ay pangmatagalang solusyon sa kahirapan.
Sana naman mapataas ang sweldo namin mga manggagawa dahil sa pagod, puyat, pawis, yun lang ang aming puhunan. Sana naman mapataas ang sweldo namin sa pang-araw-araw dahil kinukulang talaga kami.
Sana naman ay mapalawak pa ang oportunidad sa pagtatrabaho, lalo na sa aming hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Kasi sa panahon natin ngayon, kailangan mo muna magkaroon ng degree at experience bago matanggap sa trabaho. Pero ang mga nasa pwesto, kapag mabait, pwede tumakbo.
Sana naman ma-realize ng politiko ang responsibilidad nila na paglingkuran ng mamamayang Pilipino. Ang labas kasi ay parang utang na loob pa natin sa kanila ang trabaho ang obligasyon nila simula nung tumakbo sila sa pwesto.
Sana po bumaba ang presyo ng gasolina ngayon. Sa taas ng presyo ng gasolina ngayon, kukulang-kulang pa ang kinikita namin para sa pang-araw-araw na pangkain.
Ibukas ninyo ang inyong tenga sa problema ng lipunan. Pakinggan niyo naman ang nasa laylayan. Sila dapat ang inyong pinagsisilbihan dahil sila ang naglugmok sa inyo sa pwesto. Ang pagtulong sa kanila ay obligasyon nyo. Hindi na nila dapat ito iluhod pa sa inyo.
Mayor, manghihingi po sana ako ng tulong pinansyal para lang po sa pagpapaopera ng anak ko. 100,000 po kasi lahat ang babayaran namin. Eh, hindi po kaya ng sweldo ko yun sa pagiging labandera. Kahit konting tulong lang po.
Ano ba kailangan mo? Ito? O, ito.
Libo-libo ang sigaw na umaalingawngaw para sa pagbabago, para sa pag-usad at para sa kaginhawaan sa bansang to. Ngunit nakitaan ba natin ng pagsulong ang bawat buhay ng mga Pilipino? Umuugong ang paulit-ulit na sigaw ng mga Pilipino. Pagbabago para sa bansang to at bigyan ng kaginhawaan ang mga nasa laylayan. Mga tinig na titindig para sa mamamayang Pilipino.